Wala na dito sa lugar namin, not possible na. Oh, Lalamove, may deliver. Hindi mo nakakayanin yan, Lalamove. Ang lalim na dito. Hindi na kaya. Ayun, no? Lagpas tao na papuntang Zapote. Hindi na kakayanin. Walang tigil ang ulan simula kahapon. Inabot na tayo. Inabot na kami ng baha dito. Sa mga taga ano, taga Las Piñas, Pulang Lupa, Uno, Zapote. Not passable na yung Quirino Avenue, no, papuntang Zapote. Yan. Latest update mga master. So hindi na kakayanin. Huwag nang pilitin. Masasaktan ka lang. Malaki ang magiging gastos mo kapag lumubog yung motor mo at bumaliko na yung valve stem. <laughs> Pati valve guide mo damay. Ah, bumalik pa rin to. Wala na. Eto. Hindi kaya. Hindi kaya. Balik oh. Ayun na, meron ng inano ng kariton mga master. So ayan po, dito sa kahabaan ng Quirino, Las Piñas, papuntang Zapote, sobrang baha na. Not passable na hanggang doon sa may Zapote, ano na yan eh, hanggang dibdib na. Talagang, ayun, kita mo yung Honda Click ko nandun oh. Lubog na lubog na. Nako, pipilitin pa nito. Yari ka, pinilit. Huwag mo nang pilitin. Huwag mo nang pilitin, masasaktan ka lang. Sige, tirik yan, tirik yan. Tinan mo.
Ala, ayan na.
Sige. Pipilitin nyo pa, ha.
Patayin mo na lang makina tapos mo.
Wala na, tirik na. Balik na.
Oo, dapat yan okay lang yan kung di niya pinaandar.
Ayun o, oh, pipilitin nyo pa, ha.
Kano kaya bayad yan sa inyo?
250 to 300.
Ikatawid lang dyan.
Eto, oh.
Layo naman yan.
Andun mga saan, mababaw na baga doon sa kabila.
Di, malalim yan doon.
Ha?
Hanggang dibdib yan.
Dito eh.
Palalim yan eh.
Ay, no, tingnan mo.
Huwag nyo nang pilitin.
Ay, butang sa ulan, tingnan mo yung mga nadaan.
Eto, lumubog na. Wala. Lahat ng pupunta doon, babalik yan. Tirik yan. O, tumirik na yung ano, Honda Click.
Scam yan, mababaw yan, tapos malalim ulit doon. <laughs> Latest update. <laughs> Malalim yan dyan, hanggang dibdib yan. Huwag mo nang ituloy, masasaktan ka lang dyan.
Oo, di rin umabot ang... Di rin malaki hanggang taas.
Sana ang ano mo? Kung aakyat ka sa tulay, pwede, pero pag dumiretso ka, hanggang dibdib na. <laughs> Wala na, tulak na, balikan na sila, oh. Oh. Ngayon lang ulit bumaha dito simula nung Undoy. Nagpakawala na kasi ng tubig yung Imus Dam. Yes! Titiri ka din. Huwag mo na pilitin. Ayaw ka na maglakad doon. Ito, safety, oh, business. Oh. Ah, yan ang business pag ano, baha. <coughs> Grabe. Wala na, tirik na mga master. Ito, interviewin natin kung tutuloy pa ba siya o hindi na. Malalim do, malalim. Hindi kakayanin. <laughs> Oh, lalaki lang gastos nyo. Hanggang ano na doon, sa Zapote, hanggang dibdib. Oo. Saan ba ano nyo, punta nyo?
Hindi na.
Molino? Ay, Diyos me. Wag na, wag na kuya.
Sana ako daan sa ano.
Dito ka mag-river drive ka. Doon sa may ano doon Ha?
Yata dyan? Ba, din yata?
Pasok ka sa river drive sa may tabi ng coastal. Tapos, ang labas mo noon, dyan sa tulay ng Zapote, pwede kang humibabaw ulit sa river drive papuntang ano. Tingnan mo. Kaso lang umapaw na yung ilog pero passable pa doon. Wala na. Grabe no, ngayon lang binaha dito sa amin ng ganito.
Alright. Baha. Dito na doon. Hanggang dito na doon. Hindi kaya, hindi kakayanin. Hanggang dito na doon, hanggang dito na. Saan ang punta mo?
Bacoor kaya sa may Nomo?
Wag na, wag ka nang tumuloy, Brad. Diyan, paglagpas mo dyan, medyo mababaw hanggang dito. Pero pag banda roon, hanggang dito na. Pero gusto mo mag-try ka sa River Drive, sa may tabi ng coastal ng daan mo. Doon ka dumaan.
Sa may coastal?
Oo, tabi. Yung service road doon.
Ay, traffic din ngayon doon.
Oo, kasi ano eh. Oh, yun lang ang pwedeng madaanan. O kaya, magsukat ka, sukat.
Oo.
Baba ka ng Alabang, tapos, ano, tawag nito, Daang Hari.
Oo, dahan yan daan.
Yun ang pinakaano, kasi malayo. Eh, kaysa masiraan ka dyan.
Malayo yun.
Sukat ka na lang. Labas ka ng C5 dyan, tapos sukat. Alabang, Daang Hari. Eh, dyan, hindi ka makakadaan dyan. Masisiraan ka lang dyan, sayang. Doon sa may sapote sa ilalim, hanggang dibdib na tubig doon.
Hanggang dibdib ng tubig.
Oo. Malaya, titirik yan, babalik yan. <laughs> Wag na, wag ka nang tumuloy. Wag ka nang tumuloy, hanggang dibdib na doon.
Dito na ako bago mag-ano, stoplight. Sa kanan yung may paano.
Oo, hindi ka makakarating ng, well, hindi ka makakarating ng stoplight.
Baha din eh.
Oo, kung pinaka-option mo na lang, River Drive, kaso traffic.
Ayun nga. Dito lang ako sa may ano, palagpas ng Shell, ay ano, gasoline station.
Oo, yung ano, papasok ka doon. Wala, hindi na.
Ha?
Try mo rin, pero pag ito kasi lumubog, Brad, itong lugar na to, mataas na to eh. Hanggang dibdib na doon.
Ah, mataas na doon.
Oo eh. Hindi ito binabaha. Bihirang bahain tong lugar na to. Pag binaha to, lubog na yun doon.
Okay na. Ano ang alternate na daan dito, bro?
Saan punta mo?
O, Cavite ako eh.
Cavite ka.
Ano?
Para safe ka, magsukat ka, ikot ka ng Alabang, tapos ano na lang, Daang Hari. Yun ang pinaka ano, pinaka mababa, ano. Pero, okay dito sa River Drive.
Yung dito sa may ano,
Oh, wala na, sukat ka talaga.
dito talaga hanggang ano?
Wala na, hindi na nga yan. Malalim nga doon. Ito lang ang basehan nyo itong lugar na to kapag ito lumubog, dibdib na doon. Ito.
Lalak.
Malayo pa ba yung exit dito papuntang Fishport?
Oo.
Malayo pa?
Fishport?
Oo.
Malalim na rin dyan.
Pero kaya pa tayo tulak doon.
Hindi, pag ano mo, ito kasi, lulubog pa ng ganun eh. Mas malalim pa sa Fishport.
Wala na, layo pa naman tinulakan ko.
Dito ka na lang.
Ha?
Huwag mo nang pilitin dyan. Lalaki gastos yun dyan.
Dito ako sa Fishport.
Oo, kaso dito sa River Drive, traffic. Pagdating doon, lubog pa din. <laughs> Di nyo ka...
Saan ka galing pre? Sa Bote ka ba?
Ah, lalim hanggang dibdib doon eh.
Asa sa may bandang araw?
Oo, hanggang ano, hanggang dibdib na. Magano na lang kayo kung paano kayo magsukat, sukat alabang na lang kayo, sigurado pa. Ganun pa rin? Ah, wala na. Eh dito, ganun din.
Eh, dito iniisip ko eh. Mababaw dito. Sabi ko,
Try mo dito sa River Drive.
doon ako galing eh.
Ah,
Eh, maraming stranded doon.
hindi, wala na.
Wala kami pera eh. Yung kaya namin maniwala.
<laughs> Ito, makikita yung mga kariton. So, lubog na rin pala ang sukat. Huwag mo na pilitin. Hanggang dito, hindi kakayanin. Oo, dibdib, dibdib. Naku, umusok na. Hindi kakayanin, kuya. Kasi paglagpas mo dyan ng yung condominium dyan, palubog na yun dyan eh. Kung tatawid ka ng Bacoor, di na kakayanin talaga.
Pag dito siguro, no?
Ang daming stranded dito kasi may lubog dito sa may tabing ilog, umapaw na yung ilog.
Ah, pulang lupa na lang.
Eto sa pulang lupa, baha din dyan eh.
Doon sa Tagos sa Kwan.
Saan?
Papuntang Tagos doon sa
Sa sukat daw, baha din eh.
Sukat.
Baha din sa sukat. May galing na ng sukat ng motor, bumalik dito eh. Wala na, wag mo nang pilitin dyan. Mukha lang mababaw yan. Paglagpas mo dyan sa may kurbada dyan, palalim na.
Dapat yung palang-pala. Hindi pa inaabot na.
Grabe oh.
Kain pa tayo.
Huwag nyo nang pilitin. Ito mga nagbi-business, nangungontrata. Hindi na rin.
Ito nga maganda dyan.
<laughs> Wala na yung ambulansya, lubog na yun.
Ako pa naman isasakay niyan.
Yari ka dun.
Ambulansya,
Ay, hindi, dyan lang yan.
Shoutout nga pala kay Papa Dok Dok ng harang, mababa pa doon.
Sasabihin mo, mababa pa doon, pagdating doon, lubog na.
Ay no, may camera.
Oh.
Shoutout ka pala dyan.
Ayun, oh. Eto, isasakay sa ambulansya ba?
Asa sa ambulansya?
<laughs> Okay, business. Ang daming kahati ba?
Dami talaga yan.
Ang daming hati ba?
Dikit, muna kayo, muna kayo.
Lakas ng ulan. O, ayan, sasakay na. Negosyo sa tagulan. Grabe, mga master.
Tara, lakad na tayo. Saan tayo?
O, tinatawag na kayo.
Nainit ako bigla. Tawag ka na sa Bantukan.
Tinatawag na kayo ni bro. Tawag kayo ni bro. Pinapapasok kayo ni bro. Ano ba kayo?
Huwag na yan. Nasa lubong natin yung
Wala na. Grabe. Wala na. Dito sa amin. Ito lubog. Mas malalim dito. So ayan mga master, yan po ang kaganapan dito sa lugar namin, Las Piñas, Pulang Lupa 1, hanggang Zapote, lubog na lubog na kami dito. Kita-kits na lang tayo ulit.